Hello po, magandang araw sa inyong lahat, uh, mga viewers ko at sa mga O F W na ating mga masugid na taga-subaybay dito sa ating channel sa J M C T V. Uh, mga guys, maiba muna yung ating activities today kasi gusto kong ipakita sa inyo yung aking ninety-two years old na aming lula na nasa Leyte. So mga guys, dahil noong May twelve ay nagbakasyon kami doon. Yun nga yung kanyang kaarawan, binisita ko yung aming lula, namin magkakapatid, saka yung pamilya ko. Eh, napansin ko yung lula namin ay mahina na yung kanyang mga tuhod. So hindi na siya nakakalakad. Pero nakakatayo naman siya mga guys. Siguro dahil sa katandaan niya na po. Sa tingin namin, wala siyang sakit na maliban po doon sa kanyang mga tuhod. Yun lamang po. Kaya nung pag-uwi namin ng Maynila, sabi ko sa aking may bahay na si Lola ay bilhan natin ng wheelchair para manaka-, makakalabas siya ng bahay nila, nila ng tiyuhin ko, para ano, ma-, ma-, maarawan siya at saka makapag-ikot-ikot sila doon sa bakuran. O, siya mai-, kaya niyang ano. Kaya yun, sinikap namin mga guys na mangyari yon. Kaya ang ginawa namin, uh, ki-, ti-, kinausap ko yung aming pinsan, si Jenly, uh, yung panganay na anak ni Tio Edgar, na umorder na lang sila sa Shopee ng wheelchair. Tapos ako na lang ang magpapadala ng pera through GCash para pambayad doon sa order nila mga guys.
So successful po yung ano, yung ginawa namin kasi three days lang dumating na yung parcel doon sa Barangay Obispo, yung wheelchair ng lola namin. Tapos dinala, dinala nila pagka kinahaponan, dinala nila mismo doon sa sa Sitio San Yusa, doon mismo sa uh, lugar namin, uh, sa Barangay Kawayanan. Ay, ako ay <laughs> nasisihan mga guys kasi nung ano, masaya, masaya yung aming lola mga guys. Ayan oh.
Oo, bitaw may tubig na.
Ayan po sila mga guys, yung aking pinsan na lalaki si Lemuel yung nauna, tapos yung misis niya si Richel, at saka yung aking isa pang pinsan na babae na si Jenly.
Nanoy, tipasag ka na mi. Oh, may tubig na diri nga kuan sapa.
Sila po yung nagdala noon nung parcel papunta doon sa
Tingog na kong gangis na. Puro hapnan god kay hapon na mas titing na humas iyang trabaho.
bahay ng papa nila kay Tio Edgar dyan sa aming lugar sa Sitio San Yusa. Kaya nung nakita nakita ko sila mga guys na ganyan yung sitwasyon, hapon na, uh, mapapansin nyo po ay naririnig na yung mga kuliglig, tsaka malapit nang lumubog siguro yung araw sa mga oras na yun, o kaya hapon dahil uh, o makulimlim dahil hapon na.
Ade na pa. Subay-subay pa ta sa mga kamursikusa, kam, kamursikusan. Damo na po mursikos no. Pero may kang kay nakapidal ka. Undawin ang iyahang kuan sakyanan.
Kaya halos ano mga guys, uh, masakit sa dibdib, parang kinukurot yung puso ko dahil sa hirap ng paglalakbay kasi hindi makadaan ang motor dahil basa ang kalsada, ang da, ang lupa, so hindi sila makapagmotor mga guys.
Sili tuyok bugat ra ba si bugaton ba ya? Oo. Ikaw kay lalaki ka man. Kami huway pag kuan sagag motor.
So kaya nahihiya ako sa kanila mga guys kasi siyempre ikaw yung panganay na po tapos wala ka doon sa piling ng lola mo. Eh ganun na lamang po yung aking pag-aalala sa aking mga pinsan. Eh kahit malayo, kahit pagod, iniwan yung kanilang pagpapahinga sa bahay dahil galing sila sa paghahanap buhay din. Pero sinikap nila na maihatid doon sa lola namin yung kanyang wheelchair mga guys. So ngayon po ay nandito na sila sa bahay ng tiyuhin ko. Ayan po. Ayan po si lola namin. Mapapansin niyo po lahat ng buhok niya ay puti na, tapos lumiit po siya mga guys dahil siguro po sa kanyang katandaan na. Kaya Tuwang-tuwa po yung lola namin na uh, yan po ay inaabot na sa kanya yung kanyang pasalubong, yung kanyang paboritong ulam, yung karne. Tapos yung kanyang paboritong uh, tinapay, tsaka yung paborito niyang ulam na isda, yung bangos. So ayan po mga guys. Ayan ang aking lola. So hindi na po yan siya nakakatayo, ah, nakakalakad. So tayo lang po siya. So yung lumakad kasi po masakit yung kanyang mga tuhod. Kaya masaya ako dahil sa wakas yung aking uh, sinabi sa kanya noon nung nagpunta ako dyan na bibilhan namin siya ng wheelchair mga guys. Kaya ayan po, uh, yung wheelchair ay nakarating na sa wakas sa kanya. Kaya magagamit na po niya yon mga guys. Ayan po. Ayan. So yan po ay aasimbulin pa yan <laughs> siguro ng aking aking pinsan. Dahil hindi naman nakakabit pa yung mga gulong niyan. Kaya antabayan lang po natin kung ano yung mga susunod na gagawin. Ayan. So yan po mga guys, yung wheelchair na nabili natin, yan po ay sixteen inches lang yung kanyang gulong. Yung habang binubuo yan ng
Simbol pa sa wheelchair ni Lola.
ng pinsan ko na si Limuel, kasi yan po talaga yung masipag kong pinsan dyan na lalaki na ano, at saka si Tata, yung asawa ni Jenly.
Nagabian kay lisod pud ay kayo ano. Pa kayo mga tarugo dahil pa laot.
Doon sila lahat yan, masipag sila, si Rachel, masisipag yan, mababait na mga pinsan ko yan.
Tinan-aw si Lola sa iyang sakyanan o nindot ko no.
Sila yung nagmalasakit talaga.
Ano la? La.
Totoo, nahihiya ako sa kanila, kami.
Ah, nakatawa hiya oy.
Kasi
Ganahan ka na la?
sila yung maraming time, maraming panahon na nakasama nila si Lola sa hirap at ginhawa dyan sa probinsya.
Lamian, ganahan ka? Sakay?
Kaya hindi namin alam kung ano yung uh, maigaganti namin sa kanila soon sa kabutihan nila kay Lola, dahil siyempre pare-parehas kaming mga apo.
Oh, ito to. Pwede po ikaw lang mo palagan. Tao si Lola sa iyang sakyanan.
So dapat ay pantay-pantay po yung aming responsibilidad dyan sa aming Lola, kasi kung wala si Lola, wala din po kami, wala kami ngayon.
Ah, pwede ka may basta may ligid, abot to simbahan.
Kaya
Oh, ingna Manoy
Pagsalamat ka Manoy Fidel.
uh, yan po ay tinatanaw namin na utang na loob dyan sa aming Lola.
Sudel. Ato bang ani nga di? Ato bang adi?
Kaya sa abot po ng aming makakaya na magagawa, na habang may
La. Ah, dara ato bang.
Oh, dito mo siya
Ah, <laughs>
buhay pa siya, habang nakikita pa namin siya, habang na,
Adto mo siya tubang dito.
dito ko de siya ato bang oh.
nakakapagsalita pa siya, nakakakilala pa siya sa amin. So sinisikap namin na mapaligaya yung aming Lola mga guys.
Okay.
So ayan, yung aking pinsan na si Limuel, inaasimbol po niya mga guys
Nya kiri dinhi mo ri ato bangon. La. Kiri dinhi mo ato bangon. Kiri ba?
Ato bangon ka.
yung wheelchair.
Ha?
Hinay-hinay lang.
Na siya'y pan, napod siya'y kuan o.
Ayan, katulad niyan, ayan si Lola nanonood. So yun nga ay tinutukso nga yan ng aking mga pinsan ng babae.
Agila. Ba, kuan, kusgan.
Eh, ano nga daw, ayan o, yung Brown Eagle na yan na Mallorca. So yan talaga yung mga iniinom nila nung araw uh, sa <laughs> probinsya, mga guys.
Ato bang garis amoy mitalikdi. Ha?
Papa
Kaya
nako, bakod ako.
ako ay natutuwa dyan.
Ah, kung mabakod ka na kay kuanan.
Ano dai
Oh,
Ah, kung mabakod siya na ay iyang kuptan nga pisi.
Matinda.
Oh.
oh.
Papa
Sabi niya kung babangon daw siya,
Ah, sige la kay tan-aw la anin dito kay musakay ka karon pagkahumag asimbola ng Lemuel.
oh, nakakaawa naman na talaga yung lola namin kasi nga sa kanyang kalagay dahil hindi na nakakatayo.
Oh, gamay na lang nataod ng ligid. Gamay na lang kulang.
Hmm. Ayan po. So kahit medyo gabi na po yan mga guys, ay talagang sinisikap ng pinsan ko na mabuo siya mga guys. Yung ano, yung wheelchair. Oh.
Wow, sana all.
Pero sa awa ng Diyos ay
Halala, nanay sakyanan la.
ayan. Ayan na po. Ayan, tapos na rin yung sasakyan ni Lola.
Sakyanan ka na la.
Ayan po. So nakaka ano, mabuti na lang yung pinsan kong lalaki na yan talagang
May, may break.
ano,
May break man na siya la.
napakabuting tao. So kahit man yan ay ano na lang, oh, ayan.
Gusto ka mulagan, pinduta lang.
Ayan na mga guys. Saya. Hmm.
Gana pa yun. Gana gud siya.
Ayan po ay dinidimo na yan ng pinsan ko. So, para alam niyang gamitin yung wheelchair niya mga guys. Po yun. Kasi sa, sa totoo lang, napakabait po niyan. Kasi ako yung panganay na po mga guys. Kaya ako po yung unang-una na nakatikim yung kanyang pagmamahal mga guys.
Diyan la, may bugas pa ka la.
Kaya uh, natouch ako dito kasi siyempre malinaw pa ang isip ng lola ko.
May bugas pa ka pa mo.
Naalala niya pa yon yung kanyang uh, mga ginagawa sa amin nung araw mga guys.
Kami sinisikap talaga namin na magkakapatid na yung lahat ng kanyang mga needs doon sa probinsya, yung kanyang bigas, kanyang ulam, pagkain na kailangan niya.
Ah. La, tanaw nga sa ako. Tanaw nga sa ako ba diha?
So, yan ay na aming napag-uusapan, napagtutulungan.
Tanaw nga.
Kaya regular din po kami na magpapadala dyan.
Hinambiri daw.
So, yung pinsan namin na nasa abroad, si Linlin, yun, nagpapadala yon.
Kahinambit ka? Ha? Wow, sana.
Kamukha niyan, uh, may bigas pa raw siya kasi nga, pinadalhan din siya ng aming pinsan.
Oh, hinambit lang daw, hinambit. Hinambit. Oh, oh, ana. Unya ato ba nga sa ako?
So, napakasarap sa pakiramdam mga guys na kaming magpipinsan ay nagtutulong-tulong para dito kay Lola.
Side view. Side view. Oh. Sa.
So, ayan mga guys, oh, pinaglololo ko na siya ng mga pinsan ko, binibiro, oh, tinan mo.
Oh. Ido, ituod ko daw, ituod.
Oh, ayan.
<laughs> Minahal ka, oy, oh, tanawa.
So, yan po mga guys, uh, napakasarap po sa pakiramdam na natupad ko po yung pangako ko doon sa aking lola na maibigay na sa kanya yung kanyang wheelchair para maging komportable po yung kanyang pagkilos doon mga guys.
Ah!
So salamat po ng marami sa lahat po ng aking mga viewers, Luzon, Visayas, Mindanao at saka yung ating mga O F Ws.
Komedya na to la, joke-joke na ba?
Uh, keep safe po kayong lahat mga kabayan. Sana ay nasa mabuting kalagayan kayong lahat.
Oo. Pwede lang no kay parehas man ta way ligid.
At sana huwag tayong tumigil na manalangin sa ating Panginoong Diyos para ibigay sa atin yung mga pagtatagumpay, yung mga biyaya na ating minimithi para sa ating mga pamilya.
Ah. Joke na to, joke. Ha?
Sana po ay huwag tayong sumuko. Laban lang mga guys para sa ating mga pangarap. At sa lahat po ng aking mga pinsan dyan, kay Limuel, kay Jenly, kay Richel at saka kay Tata, uh, kumusta sa inyo mga pinsan?
Di lang anay. Lata lang.
Uh, mag-ingat palagi na huwag magkasakit at sana huwag tayong sumuko. Uh, lagi lang tayong magsikap, magsipag, uh, mag-isip kung ano yung mga dapat na magandang gawin natin sa ating buhay para sa ating pagtanda ay hindi tayo mahihirapan mga kapamilya.
La, makalantaw na ka kang papa maghalin si papa sa layo. Kana man kay lingkuranan. Ah.
At sa lahat din ng aking mga tita at tito dyan sa Ichani family, kay Tita Janet, kay Tita Sheila, Tita Ann, Kita, Tita Mika, Tito Randy, uh, shout out po sa inyo, kumusta po sa inyong lahat?
Kita na ka sa iya no kay hapit na dali ka lang no. Ayaw. Ayaw, ana lang kay mag-ampo ta lang nga tagaan tag maayong lawas.
At kay kay Lulu Dado, uh, Lo, kumusta? Kay Lola Josepina, at sa iba pang mga lola ko dyan, uh, kumusta sa inyong lahat at sa lahat ng buong angkan ng Ichani family. Uh, kumusta po sa inyong lahat?
Arsaha daw imong arsaha daw imong tiil usahay balik.
O, ayan po, malakas pa yung lola natin.
Imong tiil arsaha. Aw, maarsa ko oy.
Uh, si Lola Maria, so ninety-three years old na po yan next year.
Ipati daw. Ipati.
So sana ay uh, bigyan pa siya ng mahabang buhay para soon sa pagdalaw ulit namin sa kanya ay muling magkasama-sama kaming uh, magpamilya para po i-celebrate yung kaniyang ninety-three birthday next year.
Otro pag hinambit.
At sa aking mga kapatid dyan, kay Dennis, kay Glenn, kay Noel, mga brad, uh, huwag niyong kalimutan yung paalala ko sa inyo na yung relasyon niyo sa ating Panginoong Diyos ay ayusin ninyo. So magbagong buhay ang lahat, uh, magseryoso tayo sa buhay, at sana ay suportahan ninyo ako sa aking mga plano para sa ating mga pangarap sa future. So soon, malapit na na magkakasama kayong tatlo sa ating future business sa dagat. So kunting tiyaga na lang, kunting tiis mga brad. Ihanda ang sarili, ihanda ang isip. Uh, mag-isip kung ano yung mga dapat nating mga strategy, mga, mga pamamaraan sa dagat para huwag tayong manibago sa ating mga gagawin. Although yan naman ang ating pinanggalingan, pero mas i-upgrade natin yan mga brother. So sikap lang, sipag lang para sa pamilya, huwag magpa-distract sa mga trials. So normal yan na maraming pagsubok na mararanasan tayo sa buhay. Yan din ang magpapatatag sa atin para harapin yung hamon ng buhay, labanan yung kahirapan. So nakatuon o naka going straight lang tayo doon sa ating mga pangarap mga brad. So yan, uh, huwag niyong kalimutan na uh, tulungan yung isa't isa natin, uh, pamilya, lalo na sa ating mga magulang. So matatanda na sila, huwag niyo silang pababayaan. So mag-isip kayo ng paraan na lagi silang mapasaya. So huwag kayong magbigay ng problema sa ating mga magulang. Ang ibigay natin sa kanila ay kaligayahan sapagkat maiksi ang buhay. So kailangan nating iparamdam yung ating totoong pagmamahal sa kanila. So yan po mga brad, maraming salamat sa inyo. Na sana ay yung aking mga payo ay inyong pakinggan, inyong gawin, inyong sundin. Lalo ka na, Noel, o, huwag kang magpasaway, huwag kang gumawa ulit ng problema ha. Kasi alam mo na, kung yan ang gagawin mo, eh last chance na yan. So kailangan mo magpursige kasi may mga anak ka. So ayusin mo yung buhay mo, ayusin mo yung relasyon mo sa ating Panginoong Diyos, Noel. So tingnan mo yung mga anak mo, ah, napakabait nila, napakabuti nila, nasa pagsunod, nasa tungkulin, kaya dapat ma-inspired ka sa iyong mga anak. So sa aking mga mother, ma, pa, o maraming salamat din po sa inyo, sa inyong pangunawa at suporta sa aking mga ginagawa dito. So ito lang ang inyong anak na laging nagsisikap na mapabuti yung ating buhay. Kaya huwag niyong pabayaan ang inyong sarili at laging manalangin. So ipanalangin niyo kaming inyong mga anak na sana magtagumpay kami sa, sa aming mga mithiin sa buhay. So maraming salamat sa inyo guys, uh, sa inyong time na mapanood itong aming vlog. Uh, God bless po sa ating lahat. At sana huwag niyong kalimutan na i-like, i-share, i-comment. At higit sa lahat, i-subscribe po ninyo ang aming munting channel. Support lang po. Uh, soon, ibabalik din namin sa inyo yung inyong naitulong sa amin sa ibang kaparaanan mga guys. Anyway, uh, salamat ulit at God bless sa ating lahat. Bye-bye!